Konnichiwa. A day in my life as a small business owner. 5 p.m. na nga ng hapon ay eh, wala pa nga rin kaming customer. Nakakalungkot nga at sobrang tumal nga dito sa pwesto kasi nga eh maulan. Adsan nga na naman yung isa kong angels kaya nga tatlo kami dito nila B at ni Tita Kyla ang naka-duty dito sa pwesto. Tama mo nga lang ako dyan ng chichirya na kinuha ko sa tindahan ni nanay. Sorry yung... na tigdodos lang naman yun. <laughs> Dito nga naman po ay kahit papano may dumanating na nga kaming customer. Maraming salamat po talaga sa mga loyal customer namin na kami pa rin po yung pinipili na bilang. Utay-utay na nga rin kasi talaga yung bumibili dito sa amin kasi nga maulan. Paulit-ulit na lang tayo. Nakakalungkot nga naman talaga na sa panahon nga ngayon ay eh, ang naman talaga dito sa pwesto. Pero syempre, kaya natin to. Kakayanin natin, ilalaban natin to. Bawi na lang tayo sa mga susunod na araw. At syempre, kapag gumanda na nga yung panahon. Bakla, hindi tayo pwedeng sumuko. Marami pa tayong pangarap sa buhay at marami pa rin akong pangarap para sa pamilya. Nakakalungkot man isipin na dati nga yung kota namin ay one port na lang sa kinikita namin ngayon. Pero, Pero sabi ko nga, ilalaban natin to. At ang port dati nga sa lahat ay hindi nga tayo nasisiro. At kahit papano nga ay meron pa rin naman. Alam nyo ba guys, minsan nahapon na talaga ay eh, wala pa kaming customer at napapatanong na lang talaga ako. Asan na ba yung customer namin? <laughs> Pero marami rin talaga kami mga customer na kami nga yung binabalik-balikan and syempre, today is July 10 at nga At eto, nung pag-uwi ko nga galing sa pwesto, nagpunta nga ako ng birthday yeah? At ang sasarap nga ng handa dito, may mga lechon manok nga Palabok, puto, sisig Meron pa nga rin hito Eto nga, binibit ko agad yung pamangkin ko Nung tinutukan ko ng camera, nananahimik naman siya Nandito na nga rin yung nanay at kapatid kong Ewan ko ba, nabuang na ata si pati nung matay na yan at ito na nga siyempre at birthday ng aming Chief Justice na si Tatay Pino. Siyempre, kakantahan natin yan. Happy birthday to you! Happy birthday! और ना नहीं हूँ लेकिन देख Yung itim na siya? Eto po ba yun? <laughs> <laughs> yung kanina yung parang orasan. Eto po ba yun, madam? Asan po yung mukhang bakla? Eto po, uh, Barbie arm. <laughs> <laughs> Pabasa mo yun na namin. Eto po. Eto, pangyatawa. Sige. Ayun, ayun. Siyempre, <laughs> dito na tayo sa kainan na. Simple nga lang din yung celebration ng birthday ni tatay at kami kami nga lang din dito sa family ang nag-celebrate. Ito no. na nga ako, kumakain na nga ako ng rice, chicken, at sisig. Pagpasensahan nyo na nga po ako na medyo masama nga yung pakiramdam ko nga ngayon habang ina-edit ko nga yung vlog na to. Don't so worry about me, I'm okay. Ito nga ay video call ko nga si B, kasi nahanap nga naman talaga siya nila nanay at ng na mga tita ko. Ayun, hindi ko alam. Sinabihan ko na nga rin siya nung nasa pwesto na inaaya nga siya nila nanay. Umuwi nga siya kasi may gagawin daw siya sa kanila. Ito nga pisan ko, inagaw na nga yung video call. Eh di kayo na. Nagkubanti nga kami dyan, kaya nga eto, nagtitiktok-tiktok nga kami dito. Panoorin na lang dito sa page ko yung poll video. Eto ang kapatid ko, hindi ko alam kung ano pinaggagagawa na dyan at gagayahin nga daw siya ng mga pamangkin namin. Yan na yun, yan na yung entry nila, hindi na magbabago yun. <laughs> Abay, just may mare mara, kapag nalibot nga dito si pate, ay pinaglalaroan niya talaga yung mga pamangkin namin may... Abay, ano ba yung nilalaro nyo yung mga yan? Bali-balian ng buto? Siyempre, ay di magpapatalo. <laughs> Aba, tingnan nyo namin pinaggagawa niya sa pamangkin namin. At ito ang pamangkin namin ay eh, gusto gusto yung ginagawa ng mama niya sa kanya. Hoy, babe, hindi yan laruan. Pamangkin natin yan. Pero in fairness, ang saya ng pamangkin namin sa part na yan. Napakanigalig mong bata ka talaga. <laughs> Eto nga't pauwi na kami, yung pamangkin ko nga ay eh, naglambing. Bihisan ko daw siya. Parang ayaw mo ata kami pauwiin. <laughs> Gabi na rin kasi nung mga time na to, kaya uuwi na nga rin kami ni Pati. Ato at pa uwi nga kami, ay syempre, eto, balutin mo ako. Para kay tatay to eh. Sorry, tay. Kinamay-kamay ko na. Okay lang yun. Tatay naman kita. Wala eh. kasi si tatay nung mga time na yan. At siya nga nagbabantay sa tindahan. At si nanay nga rin naka-uwi na. Pagkatapos nga ramin mag-tiktok, biglang nawala. Kaya nga eto, eh, pa-uwi na nga rin kami ni Mate. May pasok pa kasi siya bukas, kaya nga maaga rin kami umuwi. So, hanggang na lang po. Thank you so much, pio